So, meron tayong isang inaayos dito na hinge, mga kaibigan. So, ito ay isang Dell Vostro. Ayan. So, itong hinge dito, um, nagka-problema, nasira po yung hinge niya. And uh, isa sa pinaka na-check natin is masyado siyang mahigpit. Ito, baka hindi ito alam ng iba, especially na sa mga beginners, no? Masyado pong mahigpit yung hinge niya. Pagka ginagalaw mo siya, kailangan mong pwersahin. And syempre, kapag mas mabigat yung pwersa na itutuon natin, kapag masyado siyang mahigpit, mas mafo-force siya na masisira yung hinge. Gets nyo ba? Kapag ka pinaikot mo to, di ba, laptop na bebend yan. And uh, pansin mo na medyo, medyo parang mahigpit siya. Ito, baka masyado siyang uh, nakalock dito. So pwede pong i-adjust yan, mga kaibigan, para mas maging magaan lang yung pag-rotate niya. Okay? Yan. Katulad nito, sobrang higpit nito kanina. Tip lang po ito ha. Sobrang higpit po nito mga, kanina mga kaibigan. Ngayon, in-adjust lang natin. So, dapat meron kayong tool. Ganyan lang. Pwede nyong higpitan, pwede nyong i-ano, uh, luwagan. So ito, niluluwagan natin. Yan, o, di ba? Mas, uh, kapag mas maluwag kasi yan, mas maliit lang yung force. O hindi siya masyadong pilit kapag ka i-open natin, every time na i-open natin yung ating laptop. Okay? Kapag mahigpit kasi yan, habang ino-open natin yung laptop natin, ng uh, paulit-ulit, syempre, every time na gagamitin natin, eh, uh, parang napipilit siya. Kaya naman natatanggal yung mga ports, yung mga screws. Okay? So yan, pwede siyang, pwede siyang luwagan dito. Ito po. So pwede nyo rin tong higpitan kung gusto nyo. Yan. Pero sakto na sa atin to. Konti lang yung force. Yan. So medyo mahigpit to, kailangan luwagan onte para hindi ganun kailangan kabigat yung force na gagamitin natin. Yan. O, di ba? Mm. Okay na yan. So, yan. Magaan na.